So yan mga kawilder, ano, uh, ngayon lang natin mabibidyohan to, pero ang motor nito Honda one five five. Ayan, so sa mga time na yung kasi ang ating cellphone naka-charge, luwat pa. Ngayon pwede na, kaya hinabol natin videohan to. So isi-share ko lang sa inyo mga kawilder yung itong alignment na to dito sa Supremo, i-align, ayan. So simula dito sa liig niya, liig at saka dito sa shock, napakalayo. Ayan, so five inches ang pagitan. Ayan, five inches. Kaya ngayon ang gagawin natin, ito dito mga kawilder, ito uunatin natin ito pag ganon para humabol ito doon sa liig. Okay? Ayan, kasi ayan, susukatin natin ha mga kawilder. Ayan, nasa na yon, ito ang metro. Ayan, simula dito susukatin natin yan. So dito, ayan. Ang maiksi ang one five five. Ayan ha mga kawilder, ayan oh. Ayan. Tapos papunta dyan, ayan, twenty-nine inches lang. Ayun oh. Ayan, twenty-nine inches. Ayan. So susukatin naman natin yung dito sa magiging liig ng Supremo. Dito tayo medyo maluwag. So ayan mga kawilder, ayan ha. Ayan yung liig na yan. Ayan ang butas. Ayan. So wag kang gagalaw metro. Ayan. So ayan ang tapat mga kawilder, oh, thirty-four. Ayan, thirty-four. Kumpara sa ayan, twenty-nine. twenty-nine inches. Napakalayo mga kawilder, ano. So ngayon, tulad na nga nung aking sinabi, ito kakalasin na natin to. So sa madaling sabi mga kawilder, ayan, nakalas na natin yan. Ayan pa, oh, ayan oh. So tatanggalin na natin to. Ayan na nga, bumagsak na. Tapos tatanggalin natin yan, yung mga pambris na yan. Tsaka iuunatin natin ito. Iuunat to. Ayan, dyan. Iuunat natin, okay? So stay tuned lang mga kawilder. So ngayon mga kawilder, i-actual natin sukat. Ayan, nakalas na natin yung crash guard. Actual natin. So dito yan. So ayan mga kawilder. So bali dito nakatapat. Dapat dito yan. Ayan oh. Ang layo.
Ayan, so ipupokus natin sa camera para makita nyo mga kawilder. Ayan. So dito lang nakatapat. Ayan, ang liig, ito yung liig mga kawilder. Ito yun oh, ayan oh. Ayan, so napakalayo ng diferensya. Ayan. Dito, check. Dito, hindi okay. Ayan, hindi okay yan mga kawilder. So uunatin natin ito ngayon. Okay, stay tuned lang. Ayan, so okay na mga kawilder, nagtagpo na. Nag, nag ano na, nagtapat na yung kanilang butas, butas sa butas, ayan. So stay tuned lang mga kawilder. Mamaya natin pukusan sa camera. So at least kita nyo na talagang inunat natin, ano? Ayan. Oof. So ayan na mga kawilder. Medyo hinihingal pa tayo kasi pinaspasan natin kasi ayan, baka umulan. Ayan o, madilim ang mundo natin ngayon. So ngayon mga kawilder, ayan, sa madaling sabi, ayan, ay kabit na natin yung crash guard. Ayan ha. So ang mga ginawa natin mga kawilder, ito pinalitan na rin natin yan. Ayan, bago na yan. Ayan yung luma. So maiksi na. Tsaka ito, yung ito sa atin na gamit to mga kawilder, ayan kung mapapansin nyo. Ayan, bago na yan. Ayan, pinalitan na natin ito. Ito. At saka ito, dito mga kawilder, dito. So ito pala, ito, itong balancer ha, pinalitan na rin natin yan para pag nakita ng may-ari, so alam niya yung mga ginawa natin. Tsaka ituturo din natin sa kanya yan. So ito mga kawilder, pina-, binago natin ito kasi ayan oh, dati. Ngayon tinaas natin para hindi tumama sa tam-, tam-, tambucho, <laughs> ayan. At saka ito, itong isa ito. Ayan, binago rin natin yan, oh.
Kasi natama din dyan. So masisira itong tambutso kapag hindi natin binago. Ayan. Make sure mga kawilder na ito, oh, ayan. Hmm. Hindi na tama. Ayan, malayo. Pumapak man dyan ng paa, hindi sasabit. Okay. Ayan mga kawilder ang aking asawa, oh. Yan ang aking misis, oh. Ayan. So nakapayong kahit may bubong. Kasi uulan na nga. So ayan mga kawilder ha. Uh, stay tuned lang. I-aalay na natin ito. Ayan. So mag-aalay na tayo. Yung porma ng tabo, ay stay tabo, <laughs> yung tanggalin niya to. Ayan, yung porma nitong sidecar okay na. So ayan, pinakita ko yan kanina sa ating kawilder. May-ari nito. Ayan. Okay na yan. Pinakita ko muna, kinalangan ko ng okay bago siya umalis. Ayan, para walang sisihan. So ayan mga kawilder, stay tuned lang at ating i-align. So mamaya ko na ipakikita sa inyo pag naka-align na kasi ganun din naman ang hirap mag-align ng naka one hand lang, hawak mo pang video, di ba? Ayan, so maunawaan nyo sana ako mga kawilder.
Meron lang ako dyan, ano,
So ayan na mga kawilder, oh. Nai-spot na natin to. Ayan, so takipan lang natin yung kabaak na number para hindi naman nakakahiya. Ayan, so ayan mga kawilder, na-spot na natin. Tapos sisilipin natin yung, ayan. Ayan, sisilipin natin yung gulong ko. So mapapansin nyo mga kawilder, diretso siya, di ba? Ayan, so yan ang ebidensya natin. Ayan, oh. Kahit walang level yan, tingin pa lang natin. Basta nasa alay ng mata natin. Nasa align din yung motor. Pero pag wala sa align ng mata natin, wala rin sa align ng motor. Ayan mga kawilder, okay na. So stay tuned lang ulit mga kawilder kasi maglalagay na ako dito ng brace. So tulad ng sinabi ko kanina na ang hirap maggawa kapag may hawak ka pa na cellphone, diba? Ayan, so ito na. Gawin na natin. So ayan mga kawilder, ito pala ha. Ito, kasi kanina napansin ko, nakapababa to, payuko. Ito, nakapayuko siya. Ginawa natin, ayan, nagputol tayo dito. Ayan, pati yun doon sa kabila, ayun oh. Ayun. Para iangat natin to, inangat para maganda tingnan. So titingnan natin dito sa malayo. Ayan oh. Sakto na. Okay na ang porma. Kung mapapansin nyo mga kawilder, ayan oh. Ayun oh, butas na ang gloves ko. So ayan. Yan. Okay na. So okay na mga kawilder yan. Gagawin natin, dudugtungan na lang. Tapos isasalpak yung driver seat. Tapos na tayo mga kawilder. Kasi dito, ayan oh. Ayan, so ayan, nagka, na-full weld na natin yan. Naglagay na tayo ng brace doon. Ayan. Ayan, bago na. Hindi na yung maraming ng mga nakaano dyan, kung ano-anong nakalagay. Ayan.
So okay na, stay tuned mga kawilder. Ah, gagawin ko muna yun, pagdudugtungan ko yung mga yon, tapos tapos na tayo. Ayan. So ayan na mga kawilder. Ibig sabihin nito ay tapos na. Ayan, nailagay na natin yung driver side. So yung driver side, makita nyo di ba kanina inunat natin yung crash guard. Ngayon yung driver side, siyempre uunatin din, kaya nagpanagpo na sila. So okay na mga kawilder, ito oh. Ito yung sinasabi ko kanina sa inyo. Ayan, inano din natin yan, inayos din natin. Ayan, yung titingnan na lang natin yung mga brace natin. Ayan. Yun, tulad ng sinabi ko kanina, yung mga nagpakalagay doon na ano, napakadumi, inalis na natin. Kasi nagpanibago nga tayong alignment. Okay.